Sari-saring emosyon ang nararamdaman ng bawat host ng A B S C B N Noontime Show na It's Showtime matapos ilabas ng M T R C B ang hatol sa kanilang twelve-day suspension nitong araw ng Lunes, September four, nang dahil sa naging paglabag umano ng programa sa Implementing Rules and Guidelines ng P D number one nine eight six noong July twenty-five, twenty twenty-three episode nito sa segment na Isip Bata. Ating silipin kung ano na ang ginawa ng mga host ng It's Showtime isang araw matapos ilabas ang hatol na suspension sa kanila, kung saan mawawalan sila ng trabaho sa loob ng labing dalawang araw, gaano sila kaapekto at ano-ano ang pinagkakaabalahan nila sa gitna ng kontrobersya. Ang isa sa mga main host ng It's Showtime na si Anne Curtis ay nagbahagi sa kanyang I G stories ng promotion para sa kanyang endorsements at businesses gaya ng Plains and Prints at Tili Dali. Tuloy lang ang regular routine, workout sa umaga and promo ng mga businesses niya. Si Vice Ganda naman ay nag-post agad ng motivational quote na nakapagpapalakas ng loob, lalo na kung dumaranas ka rin ng mga paghihirap ngayon sa buhay. Saad ni Vice, in the middle of every difficulty lies opportunity. Kim Chiu. Post ni Kim Chiu isang araw matapos lumabas ang suspension ng M T R C B sa programa nilang It's Showtime. Family. It's Showtime na, family, mahal ko kayong lahat. Ano man ang mangyari, basta't magkakasama tayo, together as one. Hashtag gift of family, gift of making people happy. At pagkatapos ay ipinakita niyang sinamahan siya ngayong araw, September five, ng nobyo niyang si Xian Lim sa pagpipilates.
To Pilates.
Wala pa yung, ilalagay pa natin sa sapatos.
Wala pa.
Yeah. Yeah. Exhale. Yan. And then look on the mirror when you return.
Congratulations.
Naramdaman ko na yung flexibility.
Ano, pumunta ka bukas nila?
Samantala si Vhong Navarro naman ay tahimik pa rin ng social medias. Nagmula noong masangkot ito sa malaking eskandalo ay limitado na lamang kung mag-social media post ang aktor. Si Jugs Jugueta naman ay nanatiling positibo sa kabila ng pinagdaraanan nila ngayon. Ayon sa kanyang mensahe, kapit lang madlang people. Tatlong oras bago umere ang showtime ngayong September ay eto ang saad ni Jugs. Kami, kayo, hashtag tayo ang showtime. Si Teddy Corpuz naman ay mas pinili ang magpuri at magpasalamat sa nasa itaas sa gitna ng kanilang pinagdaraanan. Anya, I will praise the name of God with song and magnify Him with thanksgiving. At ibinahagi ang isang art card na nagsasaad ng God is good all the time. Si Ion Perez naman ay nagbahagi ng litrato nila ng mga kasamahan niyang It's Showtime host na nagpapakita ng isang masayang samahan.
Samantala, isang araw makalipas ilabas ng M T R C B ang memo ng twelve-day suspension sa It's Showtime, ay umere pa rin ang programa noong sumunod na araw, September five, kung saan nanindigan ang mga producers at host nito na magfa-file sila ng motion for reconsideration at nanindigan na wala silang ginawang anumang violation.